Nanu ken? Ka Doming po, mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa kuryente. Tama po yung title po ng ating video ngayon. Paano mahawakan ang live wire na hindi ka nakukuryente. Kung paano yon, tara, umpisa na natin. Ito na po, magsisimula na po tayo. Sa baba tayo, buddy. Ito, buddy, no, yung line 1. Yung merong ground na wire. Pag hinawakan mo yan, manginginig ka. Pagka nahawakan mo yan kasi meron niyang supply na ground. Tingnan natin sa test lamp, no? Ayan, no? Kita ba sa video yung test lamp na may ilaw? Ayan, no? Hindi yan iilaw kung wala itong supply ng ground o kuryente. Yan yung hahawakan natin na hindi tayo makukuryente. Ito pa yung isang katunayan na mayroon tayong ground. Ito yung outlet, ito yung wire niya. Ayan, wire niya yan. Pag bubunutin natin, ayan, nawala yung ilaw. Talagang meron itong supply. Ngayon, isa pa. Gagamit pa tayo ng tester para malaman natin talagang yan ay may supply, no? Lagay natin siya sa DC o alternating current. Saan ba yung alternating current dito? Yung symbol. Ito, ito, ito. Symbol niya. Yung symbol niya na, kita ba? Yung parang uod na symbol. May makikita ka dyan eh. Kita ba? Ito yung sa DC, yung parang uod dyan. Meron ka ba makikita? Ba, ito, ito, ito. Yan. Kita ba yan? Yan, AC yan, alternating current. Okay na. Naka-set siya ng 750 volts AC. O, tingnan natin na. Gagamit tayo ng, baka akala ng iba wala itong kuryente. O, ano natin? Yun, oh. Kita ba yung reading ng tester?
Yapi.
Sa camera, yan, oh. Meron siyang 216 volt AC. Ayan. Meron talaga siyang supply, no? Ito talaga yung ano dyan, no? Yung pinaka ano dyan, pinaka may kuryente. Pag hinawakan mo, manginginig ka. O mamamatay ka pa kung minsan, pag minalas-malas. Pero pwede nating hawakan yan na hindi tayo Nakukuryente. Tama po yun. Pwedeng hawakan, hindi ka makukuryente. Ang gagawin mo lang, dapat wala kang contact sa ground o yung neutral. O ground na lang, ground. Ito kasi may ano to eh, may contact tong ano, ground. Ito, may contacting ground yan. Dapat hindi sumasayad yung paa mo dyan para hindi ka makuryente. Dapat nakasapatos ka at nakamedyas para tapos wala ka sa basang area, wala ka sa basa, yung pwedeng magdulot ng contact ng ground. Ay, ako ang gagawin ko, ito lang, ito lang, ito lang. Ito, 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 ito. Yan. Ito lang yung pinaka-depensa ko para hindi ako makuryente. Dalawang, anong tawag dito?
Basahan.
Basahan na lang. Sige, hindi ko alam ang eksaktong tawag dito eh. Yan. Tapos, nakatsinelas ako. Yan, nakatsinelas ako, no? Ito na yung katotohanan. Ito na yung katotohanan. Ito na.
Totoo.
Ito ha. Na baka makuryente ako eh. Ito, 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 ito. Yeah. O, yun. Yun, natanggal na natin. Natanggal na natin yung wire. Baka sabihin nyo may daya to ha. Gagamit ulit tayo ng test lamp. O, pakita mo sa video. Ano, kita ba sa video? Yung ilaw, may ilaw.
Tayo.
Yan, yan ilaw.
Apo.
Ayan na, umiilaw siya, no? Ibig sabihin, may supply siya ng ground, no? Ngayon, para sigurado rin yung kaligtasan mo, ikaw na sumusubok nito, kung gusto mo subukan sa sarili mong experience para masigurado mo rin na hindi ka talaga mapapahamak sa gagawin mong pagte-testing, gayahin mo yung ginagawa ko, no? Huwag mong bibiglay, dadakmayin yung wire. Ako, ano, tita, anin mo lang muna. Kamukha nito, no? Yun, yun, no? Yung pwede mong, ano, di ka nakukuryente, eh, no? Diba? Di ako nakuryente kasi, oh, bakit hindi ako nakuryente? Hindi yan nakakonect yung ground sa katawan ko. Walang connect yung ground. Kaya nahawakan ko yung live wire. Ito, oh. Baka sabihin ng iba, binababa dun sa likod, yung general switch, no? Kaya yung, ano, gamitan natin ng test lamp. Ayun, no?
Uy!
Umilaw siya. Ibig sabihin talagang may supply. Baka akalain ng iba, may binababa.
Uy!
Binababa, <laughs> hoy! Kayo maingay! Ay, may ground to, doon kayo. Mababas tayo dito sa ginagawa natin. No? Huwag kayong magulo, magulo. Ayan, no? Umilaw siya.
Wala ko, mag-ground ko.
Ibig sabihin, may supply talaga siya.
Aray!
Ano, nakurot, nakurot. O, ta, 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 ano, hawakan ko. Ibig sabihin, may ground siya, no? Hawakan ko. O, ayan, o. Pag ginawakan ko yung wire, namamatay. Ibig sabihin, ayan, o. Ayan, o. Diba? Baka may contact dun, makuryente ako. Ayan, o.
Yan lang ang gawin mo, kapatid, no, kung gusto mong hawakan yung live wire na hindi ka makukuryente. Dapat wala ka lang contact. Yan, okay na tayo dyan. Sana may natutuhan kayo sa video ito. I-like mo na yung video, kapatid, no? I-share mo na rin. Salamat! Salamat. Paalala pala, no, sa mga nakapanood ng video, huwag niyo tong gagayain ng bata, no? Dapat kung talagang gusto mong mapatunayan yung video ito, dapat nasa hustong gulang ka na, bawal ang bata. So, yun lang. Salamat!